Magandang araw mga kababayan, mayroon ka bang kaibigan? Karamay, kaagapay o kasangga? Ano pa man ang tawag natin, hindi ba't masarap sa pakiramdam pag may taong laging nandyan para sa'yo sa panahong kailangan mo sila? Pero ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa kaibigan? Para malaman, tara, simulan na nating magtanong. Ano po pagkakaintindi nyo sa salitang kaibigan?
Ang kaibigan para sa ko kay kana bitawng murag naa ra sa iya.
Ano po yung sekreto nyo? Bakit tumagal po yung pagiging magkaibigan po ninyo?
Dili man siya maldita, ako ra may maldita.
Kuan,
<laughs> Walay away sa amoa.
wala.
Bisag kausa lang wala.
Wala.
Sa tinuod lang. Ah, ikaw sulti tinuod ya.
Oh, wala oy,
Ikaw.
Oh.
wala gyud mi nag-away nya hantod nga bisag dugay mi magkita mao ra gyapon among kuan, among treat sa isa't isa.
Oh.
Sulod sa 40 years gikan sa trabaho pa mi, nag-retire na mi, hantod karon mao ra gyud gihapon among kinaiya sa usag-usa wala.
Walang iwanan sa tinuod <laughs> lang.
Ma'am, naniniwala po ba kayo sa Biblia?
Oo.
Oo.
Nagbabasa po ba kayo ng Biblia, ma'am?
Dili kaayo.
Dili kaayo, sir.
<laughs> Ah, tinuod man gyud na sad.
Ma'am, nabasa niyo na ba to? Panultihon 17:17.
Ang usa ka higala mahagugma sa tanang panahon, ug ang usa ka igsuon matawo nga alang sa pagkaalaot.
Naniniwala po ba kayo dito, ma'am?
Oh, nani tinuod.
O tinuod. Makatuo ko dana.
Eh, ma'am, ngayon niyo pa lang po ba ito nabasa?
Oo, karon pa ko kabasa. <laughs> Katoliko ko pero promise karon pa gyud ko ana nakakuan. Salamat kay nga nakabalo ko sa tinuod lang, tigulang nako karon pa gyud ko nakabalo nga naa na yun ana.
Salamat sa kuan, Lord nga inana diay, naa diay na siya.
Oh, ma'am, sana po tandaan niyo po yung talata ha, Kawikaan 17:17.
Ah.
Manalangin po kayo palagi at syempre tumagal pa po ang inyong pagkakaibigan.
Oh, yes.
Ayun.
Yes.
Praise the Lord.
<laughs> Nice naman. Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, i-like at mag-subscribe sa MCGI Channel sa YouTube. At huwag kalimutang i-share. At para laging guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play at Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.